Alam mo ba na may voice A I effects na ang gagawin mo na lang ay itatype lahat ng sasabihin mo at automatic, i-convert niya ito into voice. Maganda ito lalo na kung nahihiya kang marinig ng ibang tao ang iyong boses. O di kaya gusto mong mag-voice over kaso maingay sa lugar niyo. Marami na rin akong napapanood at gumagawa nito na A I voice lang nilang ginagamit. Kadalasang napapanood ko ay nagnanarrate ng pelikula. Kung napapanood niyo rin ng ganong video, ay siguradong mapapatanong ka kung yung content creator ba talaga ang nagsasalita. Pero ang totoo, gumagamit sila ng A I voice effects. Gusto mo rin bang gumawa ng A I voice effects para sa inyong content? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung hindi ka man naka-follow sa akin at nagustuhan mo ang mga ganitong klaseng video, ay pakipollow na rin ako para maging updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, kung nasa Google na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang eleven, eleven labs dot i o. Ayan, so dito mo na pwede i-type yung gusto mo i-convert into voice. Makikita mo dito may English, Chinese, Spanish, Hindi. Halos lahat na ng language ay meron dito. Pipili lang tayo. Ang pipili natin dito ay Filipino. So ito. Ayan, so ito yung sample niya. Itong papalitan natin to. Ay, itatype natin dito ang Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides. Ayan din. Dito sa baba, pwede mo palitan kung sinong gusto mong magsalita. So, halimbawa, itong si Daniel. Then, play ko lang.
Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides.
Then, pwede mo rin palitan siya. So, kung ayaw mo kay Daniel, pwede mo rin palitan. Pindutin lang tong arrow. Then, palitan natin ng Calium. Try natin.
Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides.
Then, kung ayaw mo ng mga Calium, papalitan natin ng iba. Itong si Charlie. Antayin lang natin, naglo-loading.
Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides.
Then, kung ayaw mo naman kay Charlie, papalitan naman natin si Charlotte. Loading, antayin lang natin.
Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides.
Then, try naman natin yung iba. Si Clyde. Then, antayin lang natin, naglo-loading.
Hi, welcome to my vlog. Paki-follow naman ang page ko na Brian Sides.
Then, pagkatapos, pwede na nang i-save. So, para ma-save, pindutin lang tong arrow.
Ayan, kung mapansin nyo, nagda-download. So, file downloaded. Then, automatic nasa-save siya sa gallery ng ating cellphone. So, ganoon lang kadali paano gamitin ang A I voice effects. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.